So yun guys, bale nandito kami sa ilog ngayon. Bale may hawak akong sample pan. Bale magsasample kami guys ng pan, ng paggigintuhan kung meron pa. Bale dito kami sa, sa ilog. Magtitingin kami ng mga kon guys, mga kung may pagkukuhanan pa ng may magandang sample pa na ginto. Dito mga pinagkuhanan na, pati doon sa kabila pinagkuhanan na dyan, pero magtitingin tayo baka meron pa. Bale guys, nagtitingin pala kami, nagtitingin din pala kami ng pako. Bale nangunguha din kami ng pako pang ulam namin mamaya. Katulad dito guys, oh, may mga magagandang pako. Ito ang tatabang pa pako. Oh. Masasarap tong mga to guys. Kuan, fresh na fresh. May gumalaw pa na isda doon sa paa ko guys. Oh. Pang ulam namin mamaya guys. Sabay maghanap kami ng paggigintuan kung meron pa. Oh. Meron pa yata dito. Kunin natin yung sample pan. Yan. So yan guys, meron pang mga pako dito. Kunin ko muna para may pang ulam din kami mamaya. Tapos magtitingin tayo ng paggigintuan natin mamaya. So guys, yung magaganda. Ito ang ganda oh. Yan guys, ito iwan ko muna dito. Daanan ko na lang mamaya pag umuwi ako. So yan guys, tawid tayo dyan oh. Tawid tayo dito. Punta tayo sa kabila doon para magsampol. Kung may masasampulan tayo.
Oh, malakas ang agos. Hindi tayo makatawid guys. Doon tayo sa taas. Nak doon, nak! Hindi ako makatawid dito. Doon ako sa taas tatawid guys.
Maligo nga tayo.
Hindi ako maliligo, nak.
Maligo ako?
Baka magurigor ka ah. Gusto niyang maligo guys. Dito tayo tatawid tapos sasampulan natin yung mga pinagkuhanan na nila kasi kuhan, wala na tayong mapagtingin ng iba na may magandang sampol. Tawid tayo tapos punta tayo dun sa kabila guys. So yun nga guys, kung makikita nyo itong mga nalinisan dito, pinagkuhanan na nila. Dito, tignan nyo yung mga pinagkuhanan nila, nila guys. Oh. Lahat ng ito pinagkuhanan na nila itong mga nalinisan dito. Dito, oh. Yan, pinagkuhanan na nila to. Pero magtitingin tayo dito sa tabing ilog mismo. Kasi wala na tayong ibang kuhan pagkuhanan. Kung sakaling meron, magiginto ulit tayo. Kung wala, no choice guys. Halos pinagkuhanan na nila lahat guys, oh. Napakalinis na dito. Oh. Halos wala na tayong maano, mapagkuhanan dito. Dito sa tubig. Subukan natin dito sa tubig guys. Dito sa tabi. Tabing ilog. Wala na dun sa mga may damo guys. Oh, mahirap nang kunin dito. Halos pinagkuhanan na. Kung sakaling mayroon tayong masampulan dito, maggiginto ulit tayo. Kaso lang mahirap nang kunin dito kasi marami ng mga bato. Kuha lang tayo ng buhangin dito. Yan ang titignan natin kung may lamang ginto.
Ayan. Ito pwede na siguro to, tignan natin. Sampulan natin. Ayan. Pwede din gamitin yung pan guys, yung pala na pang sampol. Pero ito talaga, itong gamit ko, ito talaga yung ginagamit na pagkuan, panglinis ng ginto. Pero kung magtitingin lang tayo kung, kung may laman guys, pwede tayong gumamit ng pala. Ganito lang kami magtingin guys kung may lamang ginto ang isang kwan, isang lupa. Kahit hindi tabing ilog guys, kung kahit anong lupa, kung gusto nyong tignan, ganito lang gawin nyo. Dahan-dahan lang na papaikutin guys, tapos kuan, i-vibrate natin konti para umibabaw yung mga magagaan, yung buhangin, saka itong itim na to. Ayan. Tignan natin guys kung may karga. So yun guys, meron nga konti lang. Yan oh. Yung yellow na yun oh. Ewan ko lang kung makikita sa camera guys. Yun. Konti lang guys, konting konti lang yung yellow na yon. Yun. Yun. So yun guys, medyo konti lang ito. Magtingin tayo ng iba. Masyadong maliit itong sample na to. Titingin ko ng iba guys. So yun guys, naabot din ng tubig dito kaya sasampulan din natin kung saka, baka sakaling merong karga dito. Medyo malayo na dun sa main na ilog. Eh, ito yung galing sa bundok, walang lamang ginto dito sa banda rito. Pero naabot din kasi ng kwan dito guys, oh, ng baha. Oh, may kwan din oh. May itim din. Baka sakaling meron guys. Ito kasi dito sa ilalim niya guys, may mga karga dito minsan.
Dagdagan pa natin. Ito. Saan natin linisan dito? Tingin tayo ng tubig guys. Yung medyo banayad na kwan, yung hindi masyadong malakas yung agos. Dito siguro. Yun, dito natin titignan. Pero masyadong malakas pa. Yun na siguro dito.
So yun guys, meron nga pero konti pa rin yung laman. Halos hindi makita dito sa camera. Konting-konti lang siya. Yun, yung yellow na yun. Uh. Hindi siya masyadong makita guys kasi konting-konti na lang yung mga laman nitong mga natira dito. Pero mag nagtitingin pa ako guys kung sakaling baka meron pa. Pero kung sakaling wala, no choice, hindi na tayo magiginto. So nga guys, bali nagtitingin pa lang ako kung sakaling meron man, update ko kayo kung sakaling wala. Yan guys, kuan, uwi na rin kami. Saka baka next time na lang siguro ako babalik guys kasi medyo hapon na. Kasi kasama, may kasama ako mga bata. Ayun, naliligo sila doon sa ilog. Pero mag isang sample pa siguro ako dito kung sakaling wala. Eh, no choice. Uwi na lang. Better luck next time. Ito ang sasampulan ko guys, itong mga to. Pero baka hindi ko na mapakita guys. Kung sakaling maganda, ipapakita ko sa, sa inyo guys. Ito guys, ang sasampulan ko. Itong pinando ng loader galing dito sa ginawa niyang mga da, ginawa niyang daanan. Kung sakaling meron ito, eh mas mabi, mas mabilis na lang kunin. Ito. Kuha na lang ako dito. Sampulan natin. Ay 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 ay. Kung katatapos ng bagyo guys, ayun, marami talaga. Pero nakita nyo naman kanina guys, kinahir kinahirapan na yung kuan, yung tabing ilog doon sa may may meron magandang sampol. Ngayon wala na sila doon kasi inubos na nila yung laman. Kung sakaling wala tayong masampulan ngayon guys, tsaka na tayo magsasam ay magiginto ulit. Pag meron na naman. Ngayon guys, meron ako pero konti lang din.
Ewan ko kung makita dito sa camera, pero dito meron. Oh. Yun. Pero mahirap mag-ipon pag ganyan lang kakonti yung sample niya guys.